Sa payak na bayan ng Blackwater, South Carolina, kung saan ang mga puno ng oak na natatakpan ng lumot ay nakayuko sa mga basag na bangketa at ang hangin ay may bahagyang amoy ng tubig mula sa latian, nararamdaman ng 17 taong gulang na si Caleb Monroe na siya ay nalulunod sa pagkabagot. Ang Blackwater ay isang lugar kung saan parang tumigil ang oras, kung saan ang mga parehong pamilya ang naninirahan sa maraming henerasyon, at kung saan ang mga lihim ay kumakapit sa mga anino tulad ng lumot na Espanyol. Si Caleb, na may pagod na sapatos at isang kwaderno na puno ng mga hindi natapos na tula, ay nangarap na makatakas patungo sa isang lungsod kung saan hindi gaanong maliit ang pakiramdam ng mundo. Ngunit nagbago ang lahat ng gabing nakilala niya si Elara Ravenwood. Huling bahagi ng Agosto, ang uri ng maumid na gabi na nagpapadikit ng iyong damit sa balat. Si Caleb ay dumadaan sa lumang estate ng Ravenwood pauwi mula sa Aklakan, isang shortcut na ginamit niya ng maraming beses kahit na may mga bulungan ang bayan tungkol sa lugar na iyon. Ang pamilya Ravenwood ay palaging misteryo ng Blackwater. Mga hinintay sinasabing may sumpa at nauugnay sa mga kwento ng kakaibang mga ilaw na kumikislap sa kanilang malawak at dumarating na mansyon. Ang mga bata ay nangangahas na kumatok sa gate, ngunit walang nakakikita sa mga Ravenwood sa bayan. Sila ay mga multo, o kaya'y ganoon ang mga kwento. Habang dumadaan si Caleb sa mga bakal na gate, isang biglaang ihip ng hangin ang nagdala ng amoy ng jasmine at isang bagay na mas matalim, tulad ng amoy ng ozone pagkatapos ng bagyo. Natigilan siya nang marinig ang isang boses ng babae, malambot ngunit may otoridad na umaawit ng isang melodiya na parang kabilang sa lupa mismo. Naakit sa tunog, itinulak niya ang makapal na hardin, ang mga tinik ay kumakapit sa kanyang maong, hanggang sa marating niya ang isang clearing kung saan nakatayo ang isang malaking puno ng oak. Ang mga sanga nito ay baluktot patungo sa langit tulad ng mga payat na daliri. Nandoon siya, si Elara Ravenwood, nakaupo sa isang baluktot na ugat, ang kanyang madilim na buhok ay bumubuhos sa isang puting damit na bahagyang kumikinlang sa liwanag ng buwan. Ang kanyang mga mata, isang nakakabagbag na kulay ng lila, ay nakatuon sa kanya at napahinto ang paghinga ni Caleb. Tumigil siya sa pag-awit, ikiniling ang ulo na parang inaasahan siya. "Hindi ka dapat narito," sabi niya. Ang kanyang boses ay may himig na parehong southern at parang hindi kabilang sa mundo. "Hindi mo alam kung ano ang hinintay mo, Caleb Monroe."
Napakurap siya, nagulat na alam niya ang kanyang pangalan. "Paano mo?" "Sabi ng oak," sabi niya, hinaplos ang puno ng puno. "Ito'y bumubulungan. Palagi." Tumawa si Caleb, akala niya biro ito, ngunit naging mabigat ang hangin sa paligid nila at ang mga dahon sa itaas ay kumaluskos ng walang hangin. Nakaramdam siya ng lamig hindi mula sa gabi, kundi mula sa isang mas malalim na bagay, isang bagay na nagpapabilis ng kanyang puso sa paraan na parehong takot at pagkahumaling. Sa susunod na mga linggo, napansin ni Caleb na hinihintay pabalik sa estate ng Ravenwood kay Elara. Siya ay hindi katulad ng sino mang nakilala niya, talimhim, walang takot, at may dalang bigat na hindi niya lubos na maipaliwanag. Ikinuwento niya tungkol sa kanyang pamilya, ang mga Ravenwood, na mga casters, mga nilalang na ipinanganak na may kapangyarihang nauugnay sa elemento, bituin at sinaunang mahika ng timog. Si Elara ay isang siren. Ang kanyang boses ay kayang yumuko ng isipan, magtawag ng bagyo o magpakalma ng kaluluwa. Ngunit ang kanyang regalo ay may sumpa. Sa kanyang 16 kaarawan, ilang buwan na lamang ang makalalakas nito, siya ay kukunin ng alinman sa liwanag o kadiliman. Isang kapalarang na hindi niya desisyon kundi ang balanse ng kanyang mga aksyon at kalooban ng universe. Si Caleb, na praktikal at may alanganin, ay nahirapang maniwala sa kanya noong una. Ngunit nakita niya ito, ang paraan ng kanyang pag-awit na nagpapasayaw ng mga alitaptap sa mga pattern, ang paraan ng kanyang haplos na nagpapabloom o nagpapalanta ng mga bulaklak. Nakita rin siya ng mga anino na sumusunod sa kanya, mga madilim na hugis na kumikislap sa kanyang pananaw at nagbubulungan ng mga babala. Ang bayan rin ay parang nararamdaman ng kanyang kapangyarihan. Si matandang Giniong Pritchard ay hinawakan ang kanyang krus na kwintas tuwing binabanggit ni Caleb si Elara. Ang pastol sa Blackwater Baptist ay nagsimulang magsermon tungkol sa mga hindi likas na puwersa na gumagampang sa kanilang gitna. At ang sarili niyang ina, isang pagod na waitress sa diner, ay nagmakaawa sa kanya na lumayo kay babahing Ravenwood na yon. Ngunit hindi makalayo si Caleb. Nahulog na siya kay Elara, ang kanyang matapang na spiritu, ang kanyang tahimik na kahinaan, at ang paraan ng kanyang pagtawa sa kanyang mga hindi magandang biro. Gumamit sila ng mga gabi sa ilalim ng bulungang oak, kung saan itinuro niya sa kanya ang mga fragment ng kaalaman ng caster at binasa sa kanya ang kanyang mga tula, ang kanyang mga salitang naduduwal ngunit tapat.
Ikinuwento niya tungkol sa sumpa ng Ravenwood, kung paano ang bawat henerasyon ay humaharap sa pagkukunin at ang kanyang nakatatandang kapatid na kununin ng kadiliman ilang taon na ang nakalipas. Natakot si Elara sa parehong kapalaran. Natakot na mawala ang sarili niya sa isang kapangyarihang hindi niya makokontrol. Isang gabi, habang nagbabadya ang bagyo sa Blackwater, ibinundag ni Elara ang katotohanan. Ang kanyang mga kapangyarihan ay nagiging hindi matatag. Ang puno ng oak, isang daan ng kanilang mahika na pamilya, ay humihina at pati na rin ang kanyang kakayahang labanan ang kadiliman. "Nararamdaman ko itong hinihintay ako," bulong niya. Nanginginig ang kanyang boses. "Kung ito ay maging dark, Caleb, hindi na ako ako. Sasaktan ko ang mga tao, sasaktan ko kita." Hinawakan ni Caleb ang kanyang kamay, mabilis ang kanyang tibok ng puso. "Gayunman, lalabanan natin itong magsama, hindi kita papabayaan." Uminging siya, may mga luha sa kanyang lila na mata. "Hindi mo naiintindihan, ang kadiliman ay hindi lamang kumukuha sa akin, kinukuha niya ang lahat ng mahal ko." Sumabog ang bagyo sa Blackwater, umulan ng uling-uling sa oak habang umuhong ang kulog. Umangat ang boses ni Elara, hindi sa awit kundi sa isang desperadong pagbigkas, at ang lupa sa ilalim nila ay kumilang ng mga rune na hindi mabasa ni Caleb. Lumakas ang mga anino, bumuo ng isang figura, isang babae na may mukha ni Elara ngunit ang mga mata ay tulad ng mga itim na voids. Ang kanyang kapatid, ang Darkcaster, na dumating para kunin siya. "Caleb, tumakbo ka!" sigaw ni Elara, ngunit hindi siya gumalaw. Hindi niya maiiwan si Elara. Tumawa ang Darkcaster. Ang kanyang boses ay parang basag na salamin. "Akala mo kaya mong siyang iligtas, mortal? Sa amin na siya." Hindi alam ni Caleb ang kanyang ginagawa. Tanging mahal niya ito. Hinawakan niya ang kamay ni Elara, hinila siya palapit at sumigaw sa bagyo. "Hindi siya sa inyo, mas malakas siya kaysa sa inyo." Bumagsak ang pagbigkas ni Elara tapos lumakas. Ang kanyang boses ay hinabi sa hangin, nanginig ang punong oak. Ang mga sanga nito ay kuminlang ng malambot na gintong liwanag. Naramdaman ni Caleb ang init mula sa kanyang kamay tulad ng sikat ng araw na bumabasag sa mga ulap. Magsama, itinulak nila ang mga anino, ang mga rune ay mas maliwanag na nagnininglang hanggang sa sumigaw ang Darkcaster at nawala sa gabi. Nang magtalimhan ng ang bagyo, bumagsak si Elara laban sa oak, pagod ngunit buo. Nawala ang mga anino at mga bulungan ng puno ay tahimik, na parang nasa kapayapaan. Tiningnan niya si Caleb, ang kanyang mga mata ay lila pa rin, ngunit mas malambot na. "Nanatili ka," sabi niya, halos hindi makapaniwala. "Palagi," ang sagot niya, hinawi niya ang isang hiwag ng buhok mula sa kanyang mukha.
Alam nilang pareho na hindi pa tapos ang pagkukunin. Darating pa rin ang kanyang kaarawan at ang balanse ng liwanag at kadiliman ay nakasabayad sa hangin tulad ng amoy ng ulan. Ngunit sa ngayon, sa ilalim ng bulungang oak, meron silang isa't isa. At sa Blackwater, kung saan ang mga lihim at mahika ay magkasama-sama, iyon ang sapat para ipagpatuloy ang labanan.